Hello everyone! Naku, isa na naman sa mga judge sa case ni P R R D sa The Hague or sa I C C. Guys, sinanksyonan na naman ng U S. Oo, tama yung narinig nyo, kagaya ni Prosecutor Karim Khan, yung prosecutor ni P R R D, sinanksyonan din ang isa sa mga I C C judge, guys. Di ba tatlo yung judge ni P R R D? Isa sa kanila ay sinanksyonan. Nako, at nako talaga, perfect talaga pat, pag kasama yung dalawang yun, pag in the next few days, weeks, or months, ay sanksyonan din. <laughs> Kaya guys, ito panoorin natin ang balita.
Rosalie, ano yung uh, detalye sa sanksyon na ito?
Aga inanunsyo ni United States Secretary of State Marco Rubio ang pagpapataw ng sanctions laban sa apat na judges ng International Criminal Court o I C C at kabilang rito ang isa sa judges na may hawak sa kasong Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, partikular na si Reine Adelaide Sophie Alapini Gansou. Ang tatlong iba pang may sanctions ay sina Solomy Balungi Bossa, Luz del Carmen Ibanez Carranza at Betty Holler.
Yan.
Ayon kay
Feeling ko ito si Gansu, ito si Sophie Alapini Gansu, isa yan sa ano, yung pinitisyonan <laughs> ng attorney ni P R R D para alam mo yun, kasi meron na silang, meron na silang stand eh. Pagdating sa, ah, pagdating sa jurisdiction, meron na silang stand. Kaya talaga, dapat talaga hindi na yan matanggal yan as judge, di ba? Kaya nako, talaga exciting talaga to. Iniisa-isa na ng U S. Sana naman talaga isali na yung dalawa, President Trump. <chuckles>
Marco Rubio, U S Secretary of State, ipinataw ang sanctions ng Estados Unidos dahil sa direktang may kaugnayan umano ang mga individual na ito sa mga hakbang ng I C C para makapagsagawa ng investigasyon, aresto, detensyon sa mga mamamayan ng Estados Unidos o Israel nang walang pahintulot ng dalawang bansa. Kapwa hindi kasapi sa Rome Statute ang Israel at Estados Unidos. Ginawa ang Israel at Estados
Alam niyo guys, kaya ga-, kaya talaga ano, binibless yung United States. Kasi ano, um, nasa Bible kasi blaze, ah, blessed, ah, blessed talaga yung, ah, nation that will bless Israel. At palagi talagang pinoprotektahan ng U S yung Israel. Kaya binibless talaga sila ni Lord. Kasi yun yung promise ni Lord na mabasa natin sa Bible na i-bless niya talaga yung magbe-bless sa Israel. Kaya yun guys, let's continue to pray for Israel talaga.
Statute ang Israel at Estados Unidos. Ginawa ang hakbang kasunod ng I C C arrest warrant laban kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu.
Hmm.
Dagdag pa ni U S Secretary of State Rubio, politicized o namumulitika umano ang I C C.
True.
Mali rin ang claims o pahayag nitong may lubos itong kapangyarihan para makapagsagawa ng investigasyon, maghain ng mga kaso at i-prosecute ang mga mamamayan ng Estados Unidos at mga kaalyado nito.
'Di ba?
Pag-abuso umano ito sa kapangyarihan at panghihimasok sa sovereignty
Dapat tanggalin na lang siguro yun 'no? Kasi oh, 'di ba yun din yung claim ng ng U S, oh, 'di ba? Na nang-aabuso talaga yung I C C ng kanilang ano, kapangyarihan at saka ano din, alam mo yung kahit sino na lang pwede nilang kasuhan? Alam mo yung kahit kahit hindi naman kasali 'no? Kaya talaga naku, dapat talaga i-ano na lang, dissolve na lang. <chuckles>
at national security ng Amerika. Bago ito, nauna nang nagpataw ng sanksyon ng Estados Unidos laban kay I C C's Chief Prosecutor Karim Khan, dahilan para mawalan ito ng access sa kanyang email at naka-freeze na rin ang kanyang bank accounts.
Yan, si Karim Khan.
Balik sa'yo, Aga.
Maraming salamat, Rosalie Coz.
So, yun nga po 'no, grabe. Sobrang ganda ng mga updates na 'to. Naku, sino ba sa'yo ang mas sino ba sa inyo ang masaya sa pangyayaring ito? Don't forget to comment down below kung masaya ka po sa mga development na ito. <chuckles> And don't forget to like and subscribe to my channel kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Thank you so much. Have a great day. God bless everyone. Bye!